Hello, truly! Samahan niyo ako sa aking errand for today, which is tayo ay mag-iigib. And as promised, ipapakita ko sa inyo kung saan ko tinatapon yung mga food trays.
Gib.
Ito nga pala mga trash bins na to ay nakalagay lang sa entrance ng grocery. Pinaghihiwalay din pala nila yung transparent at saka yung hindi, kaya dalawa yung magkatabi. Tapos dito naman yung mga milk cartons na nabanggit ko dati na kailangan ibuka at patuyuin bago itapon.
Tabi.
O diba, tignan nyo, masunurin talaga lahat na nagtatapon. Tapos sa same grocery na to, dito rin kami nag-iigib ng tubig.
Pon.
Dati kasi bumibili lang talaga kami ng mga tig two liters na mineral water. Pero since nung nag-asawa kami, na-realize namin na ang mahal pala nun.
Me.
Tapos ang dami pang naiipon sa basura.
Tapos Sura.
Kaya nagiging dagdag pa siya sa gastusin namin. Eh ang lakas-lakas ko pa naman sa tubig.
Eh,
Kaya nung nalaman namin to, naku bi, sobrang life-changing. Imagine yung four liters, forty yen lang.
lang.
Samantalang yung binibili namin na two liters before, sixty yen na yung pinakamura.
Six.
Kailangan mo lang talagang bilhin yung lalagyan nila. Kasi hindi ka pwede mag-igib dyan pag hindi yan ang gamit mo.
Kasi
Sinabay ko na nga rin bumili ng milk ng mga bata. Nga pala, share ko lang din sa inyo. Mga formula milk pala ng bata dito, available din siya sa sachet.
nyo.
Sobrang convenient nito lalo na pag aalis kayo. Hindi mo na kailangan magdala ng milk stacker. Meron din silang wide varieties ng mga pagkain para sa bata. Yung mga numbers na makikita nyo sa upper right, yun yung age na kung saan pwede mong iserve yung food.
Ta.
Pwedeng ibabad mo lang siya sa mainit or i-microwave, pwede rin.
Rin.
Pakalaking tulong lalo na sa mga busy mommies. And as early as one month, tinitrain na nilang mga batang uminom ng ocha dito. At syempre, bilang wise na misis, huwag natin kalimutan yung mga discount coupons natin.
Is.
Privilege yan, kaya samantalahin natin. Sige, sa susunod na vlog na lang ulit.
Sige.
Bye!